Ngayon, gagawin ko yung ginawa mo. Ha? Una sa lahat, pare. Anong ginawa sa'yo ng mga artist sa Pilipinas para mura-murahin mo? Ha? Kung talagang tunay ka, pre, wala ka dapat bouncer. Ha? Di, pag-usap tayo totoo. Bakit mo ginawa yun? Don't give the mic, Mike, para umiyak na naman siya sa vlog. Ah, yung mic kasi di binigay sa akin. Ayoko na, man. Ayoko na, man. Fucking loser! You're a fucking loser, man! Alam mo bakit? Inano ka ba ng mga tao, pre? Ito, real talk. Di kita sasaktan, pare. Huwag kang mag-alala. Bakit mo ginawa yun, ha? Bakit mo ginawa yun, ha? Inaano ka ba ni Kiko? Sabi mo, pinagbayaran ko na yun. Putang ina mo, alam mo bang isa yun sa mga ginojos namin sa hip-hop sa Pilipinas? Tapos bababuyin mo? Tapos yung mga kahombre nyo naman, mga bugok. Puta, ina-idol nyo to? Ha? Ina-idol nyo to? Pare-pares kayo mga depressed. Kaya marami nagpapakamatay sa Pilipinas. Ha? Pare-pares kayo, tandaan nyo yung mga mukha na yan, ha? Kung sino yung mga kahombre na yan, putang ina. Ang sa kontrata, Mike, hindi ko to pwedeng saktan, pero pwede ako manakit ng mga kahombre mo. Taas nyo yung kamay kung sino kahombre dito. Ano? Tol, yung mga tropa dyan, alam na ha. Tropa doon, tropa dito, tropa dyan. Taas yung kamay nyo, sino kahombre dito. Puta, magrambulan tayo ngayon dito, putang ina. So yung gera ha, para labo-labo tayo. Tangina mo, mga gago. Wala kang kwentang tao, putang ina ka. Ngayon, papasok ka sa hip-hop, bakit malakas? Bulbul. Kung di ka lang namin pagpeperahan ni Loonie tsaka ni Mike Swift, wala kang kwenta sa amin, gago.